Mga Ibong Mandaragit ni Amado V. Hernandez bilang larawan ng kasaysayan ng Pilipinas ni Joel Costa Malabanan. Review ng nobelang Mga Ibong Mandaragit ni Amado V. Hernandez. Ang Mga Ibong Mandaragit ni Amado V. Hernandez ay isinulat habang siya'y nakakulong noong nineteen fifty-one hanggang nineteen fifty-six. Nailathala ito noong nineteen fifty-nine at naging aklat noong nineteen sixty-nine. Isa itong nobelang naglalarawan ng lipunan mula sa pananakop ng Amerikano hanggang sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Nagsimula ang nobela kay Tata Matias, isang matandang katipunero, tagapagdala ng alaala ng himagsikan laban sa mga Kastila. Naniniwala siyang may kayamanang iniwan si Simon mula sa El Filibusterismo, kayamanang maaari sanang gamitin upang ituwid ang mali sa lipunan. Sa puso ni Tata Matias, ito ang pag-asa ng bayan. Siya ang kumakatawan sa koneksyon ng nakaraan at kasalukuyan, at sa paniniwalang ang laban para sa katarungan ay hindi pa tapos. Si Mando Plaridel, tunay na pangalan Alejandro Pamintuan, ang pangunahing tauhan ng nobela. Tulad ni Simon sa El Filibusterismo at ng Count of Monte Cristo, bumalik siya dala ang kayamanan at paninindigang baguhin ang lipunan. Ngunit higit pa sa paghihiganti ang kanyang misyon. Layunin niyang bigyan ng boses ang mga inaapi, labanan ang kasakiman ng makapangyarihan at ituwid ang kamalian ng lipunan na paulit-ulit na lumilitaw sa kasaysayan ng Pilipinas. Gamit ang kayamanang natagpuan, nagtayo si Mando ng pahayagang Kampilan. Dito isinulat at ipinalaganap ang katotohanan, inilahad ang pang-aabuso ng mga mamamayan at tinuligsa ang mga mandaragit ng lipunan. Ang pahayagan ang naging sandata ng mamamayan laban sa kasinungalingan at katiwalian. Hindi nag-iisa si Mando. Kasama niya si Magat Dalisay, isang dating gerilya na editor ng Kampilan, si Rubio, tinig ng mga obrero, at si Pastor, lider ng mga magsasaka. Sila ang sumisimbolo sa tinig ng ordinaryong Pilipino, mga manggagawa, magsasaka at makabayang mamamayan na sama-samang lumalaban para sa katarungan at kalayaan. Ngunit sa kabilang panig ay may mga ibong mandaragit, sina Don Segundo Montero, General Bayoneta, Kapitan Pugot at iba pang makapangyarihan. Sila ang sumisimbolo sa kasakiman, katiwalian at pang-aaping paulit-ulit na umuukit ng sugat sa lipunan.
Dumating ang pananakop ng mga Hapon. Gutom, takot at kawalan ng pag-asa ang nangingibabaw. May mga black market kung saan nagsasamantala ang mayayaman, habang ang mga ordinaryong tao ay naghihirap. Ang Pasko ng nineteen forty-four ay inilarawang parang Semana Santa, malungkot, malamig at puno ng pangamba. Si Andres, ang gurong kumampi sa mga Hapon, ay isa sa mga komplikadong tauhan. Para sa ilan, isa siyang taksil. Para sa iba, naniniwala lamang siya na baka sa panibagong mananakop, magmumula ang tunay na kalayaan. Ang kanyang karakter ay nagpapakita na ang bayani at taksil ay minsan depinisyon lamang ng panahon at pananaw. Sa Hacienda Montero, ipinakita ng nobela ang matinding kawalang katarungan. Ang mga magsasaka at manggagawa ay inaapi, pinagsasamantalahan at pinagkakakitaan ng karapatan. Sina Rubio at Pastor ang nanguna sa panawagang tapusin ang ganitong sistema at ipaglaban ang karapatan ng mahihirap. Dinala ng mga Amerikano ang edukasyon at wikang Ingles, ngunit kasabay nito ang paglimot sa sariling wika at kultura. Ang edukasyon ay naging instrumento ng kolonyalismo, pagtuturo ng progreso, ngunit sa anyo ng pagtingala at panggagaya sa banyaga. Malinaw sa nobela ang impluwensya ng Marxismo. Itinampok ang ideya na ang tunay na pagbabago ay makakamit lamang kung ang mga obrero at magsasaka, ang puso ng bayan, ay magsasama-sama upang labanan ang pang-aabuso at katiwalian ng iilang makapangyarihan. Ang diwa ng pagkakaisa at paninindigan ay nangingibabaw sa kwento. Ang mga ibong mandaragit ay hindi lang tauhan. Sila ay sumisimbolo sa kasakiman, katiwalian at sa lahat ng puwersang pumipigil sa pag-unlad ng bayan. Sa bawat panahon, may mga ibong mandaragit, sa politika, sa negosyo at maging sa lipunan. Ngunit ipinakita ng nobela na may mga taong handang lumaban sa kanila. Si Mando Plaridel ay sumisimbolo sa pagbabago at paninindigan. Si Tata Matias sa karunungan at alaala ng nakaraan. Sina Magat Dalisay, Rubio at Pastor sa boses ng mamamayan. At sina Don Segundo Montero at General Bayoneta sa kasakiman at pang-aapi. Sa bawat tauhan, makikita natin ang iba't ibang mukha ng lipunan, mabuti at masama, bayani at mandaragit. Ang nobela ay puno ng makapangyarihang linya. Isa na rito ang maraming mahusay sumulat pero madaling masilaw sa salapi at malaki ang takot sa katotohanan. Tumatalakay ito sa mga taong may talento ngunit nagagamit ng kapangyarihan o pera at natatakot tumindig para sa tama.
Hanggang ngayon, makikita pa rin natin ang mga ibong mandaragit sa pamahalaan, sa negosyo at maging sa iba't ibang institusyon. Nagbabago lang ang panahon, ngunit ang mga puwersang sakim at mapang-api ay patuloy na umiiral. Ang hamon ng nobela, kikilos ba tayo o mananahimik? Sa huli, ipinakita ng nobela ang paninindigan ni Mando at ng kanyang mga kasama. Kahit buhay ang kapalit, ipaglalaban nila ang katarungan at kalayaan, isang panata ng pag-asa at tapang para sa susunod na henerasyon. Ang Mga Ibong Mandaragit ay bahagi ng tradisyon ng makabayang panitikan, kasama ng Noli Me Tangere, El Filibusterismo at Banaag at Sikat. Lahat ng ito ay nagbibigay boses sa inaapi at nagbubukas ng isipan ng mga kabataan sa lipunan at kasaysayan. Sa bawat panahon, may mga ibong mandaragit, mga puwersang mapanupil at sakim. Ngunit laging may mga taong handang lumaban para sa tama, para sa katarungan at para sa kalayaan. Sa atin nakasalalay kung itutuloy natin ang laban para sa makatarungang lipunan.